Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo, taglay ang buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong maranasan ko muli ang iyong kabutihan. Panginoon, maraming salamat sa buhay, sa pag-asa, at sa mga taong patuloy mong ipinapadala upang maging ilaw sa aking landas. Salamat sa mga hamon na nagbibigay sa akin ng lakas, sa mga pagsubok na nagtuturo sa akin ng pagtitiis at pagtitiwala. Alam kong kahit mahirap minsan, ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong mas malalim na plano. Salamat dahil kahit madalas akong mag-alinlangan, hindi mo ako pinapabayaan. Kahit sa gitna ng kaguluhan, nananatili kang tapat at handang umalalay. Ngayon, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso. Nais kong ihanda ito upang tanggapin ang iyong presensya. Alisin mo po ang anumang bigat, pagdududa o pangamba. Palitan mo ito ng kapayapaan at liwanag. Linisin mo ang aking isip, Panginoon, upang sa bawat salita, bawat desisyon, at bawat hakbang, ang kalooban mo lamang ang siyang mangyari. Turuan mo akong manahimik sa gitna ng ingay ng mundo, na marinig ka sa bawat sandali. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng pagod, ang mga tanong na walang sagot, ang mga takot na bumabagabag sa aking damdamin. Kunin mo ang lahat ng iyon at palitan ng katahimikan na nagmumula sa iyo. Maraming salamat, Ama, sapagkat alam kong habang ako'y nananalangin ngayon, ikaw ay nakikinig at kumikilos na. Hindi man agad ko makita, alam kong ang iyong kamay ay gumagalaw sa aking buhay. Patuloy kong itinataas ang iyong pangalan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na kapayapaan at karunungan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ay lumalapit ako sa iyo, taglay ang buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong maranasan ko muli ang iyong kabutihan. Panginoon, maraming salamat sa buhay, sa pag-asa, at sa mga taong patuloy mong ipinapadala upang maging ilaw sa aking landas. Salamat sa mga hamon na nagbibigay sa akin ng lakas, sa mga pagsubok na nagtuturo sa akin ng pagtitiis at pagtitiwala. Alam kong kahit mahirap minsan, ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong mas malalim na plano. Salamat dahil kahit madalas akong mag-alinlangan, hindi mo ako pinapabayaan. Kahit sa gitna ng kaguluhan, nananatili kang tapat at handang umalalay.
Ngayon, Panginoon, binubuksan ko ang aking puso. Nais kong ihanda ito upang tanggapin ang iyong presensya. Alisin mo po ang anumang bigat, pagdududa o pangamba. Palitan mo ito ng kapayapaan at liwanag. Linisin mo ang aking isip, Panginoon, upang sa bawat salita, bawat desisyon, at bawat hakbang, ang kalooban mo lamang ang siyang mangyari. Turuan mo akong manahimik sa gitna ng ingay ng mundo, na marinig ka sa bawat sandali. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng pagod, ang mga tanong na walang sagot, ang mga takot na bumabagabag sa aking damdamin. Kunin mo ang lahat ng iyon at palitan ng katahimikan na nagmumula sa iyo. Maraming salamat, Ama, sapagkat alam kong habang ako'y nananalangin ngayon, ikaw ay nakikinig at kumikilos na. Hindi man agad ko makita, alam kong ang iyong kamay ay gumagalaw sa aking buhay. Patuloy kong itinataas ang iyong pangalan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na kapayapaan at karunungan. Amen.